Hi guys, naglakad po kami ni ate.
Nag-video mo na lang. Ayan naman naman siya.
Andito po kami sa hagdan ngayon. Ayan, ito po yung aking kasama. Grabe yung aming dinadaanan.
Anak ko ang mangyan, nakatsinelas, naka-short, nakapambahay. Ano ba to kasama ko? <laughs> Dito, baka meron dito.
<laughs> Ayun, shade oh.
Ha?
seventy-five. Ayun na lang, mamaya na lang.
Ayoko. Ito.
Hindi lang ko shade mamaya.
Sapatos.
Hmm?
Sapatos.
Tao. Ang dress, ang ganda ng dress.
Tayo daw sa? Tayo daw sa
Ha? Ano tayo? Ate.
Mm.
<laughs>
Kilayan kita, gang. Nagkikilay kami.
Hmm?
Kilayan kita.
Magkano yung kilay mo, te?
Magkano po sa ganito nyo? Ah, ito. Magkano po sa ganito? one hundred lang, ma'am.
Ano lang? Maganda din siya.
Ganyan.
Yung kasama ko.
Pili ka, be.
Maganda naman yung ano mo.
May mga nakabox, be, oh.
Be, cellphone mo, be. Para mo.
two hundred lang. two hundred.
Ito na nga lang.
Tama lang.
two fifty kasama ba?
Ha?
Ito na nga lang.
Ganda ng design ng napili mo, ah.
Oo nga.
Like, hindi may letter N kasi to.
Mas maganda nga yan.
Yung mga pendant. Ito na lang.
Mm. Pwede mo palitan.
Yan na.
Palitan ko ang pendant. Kunin ko yung pendant. Ito na lang.
Bumili kami guys ng ano.
Gaya-gaya ka naman eh. <laughs>
<laughs> Sobrang pareho-pareho kasi ma maganda kasi lahat.
Eh, ito rin kasi yung sa anak ko.
Nahirapan po pumili yung ate ko.
Pero maganda pag maiksi na.
Oo, ayoko na mahaba.
Ayan. <laughs>
Paalis ka din? Nag-abroad ka din, Gang?
Ex, dati.
Mm-mm.
Alis lang.
Pa paalis din kayo?
Ito kami.
Eh, ano, hanap lang.
Saan punta nyo?
Ate, magkano dito, te?
Ah, doon lang sa hotel.
one hundred lang yan, Gang.
one hundred.
Halika, dali. Kilayan kita.
Sige. Bibili ako ng kilay.
Huwag na ikabit. Sa akin, eh, ano.
Ah, ito na lang, te. Bilhin ko na lang, te. Huwag na ako kilayan, te.
Hoy, mahirap ako pandagdag.
Ay, nabuang. Magkano ba yan?
Kulang pira ko.
Hindi pa yan kasama sa kanya.
Oo, hindi pa. Yan sa'yo lang yun.
Oo nga. Magkano ba yung kulang sa'yo?
Yan lang.
Magkano, ano, ito lang sa
Yan lang sa'yo.
Yan lang.
akin. Kasi wala na pambili.
Tuwa, three thirty
two thirty.
Ayaw, thirty na lang, te.
plus
two thirty.
Dagdag mo.
Ano pa ba ang binili mo?
two thirty plus kilay one hundred.
Marami.
Nagbili ka ng ganong arite?
six sixty.
Ha? Akin na lang yung isang pares ha.
Alin?
Bumili ka?
Hindi. Tama lang.
Ano?
Akin na lang isang pares.
Sinapit mo na tan. Pa yung isa! Pati
Dito din sa kabila.
Nasa kanya la, nasa tenga niya lahat eh.
grabe talaga gahaman to.
Lahat na.
Hindi binigay sa akin.
Eto.
thirty.
Ayan. thirty.
Oo, thirty.
Biyakin na yung two hundred mo.
Bibili pa sana ka arites sa parites.
Tama na yun. Uy. two hundred. Magkano lahat, te?
Oo nga, bigyan mo naman siya ari aritis. <laughs>
Dali na.
Eto, may sobra sa akin.
Isa.
Isa dito.
Isa? Ah,
Oo,
Piraso, ano
sige, akin na yung isa.
meron.
kaya yan?
Sige.
Eh, basta maiwan ko.
Nasa, wala kaming box ito, be.
Ha?
Box ito, be, be. Susuotin baka sabihin ay masyado. Isang liit naman ito.
six sixty lahat.
Tama, uwi na tayo.
Hindi. Yung sa akin kanina,
Yung sa iyo, three thirty.
three thirty plus,
O, di ba ano, isang kwintas.
magkano yung kwintas ni ate?
Tapos, ano nga yung isa?
two six, two thirty.
Ah, one fifty.
Binigay ko diba sa'yo ang two hundred?
Plus kilay. Yan sa'yo. Kasi nag-add ka ng kilay.
Akilay, one hundred.
Mm-mm.
Sige, four thirty.
Tama.
Sige, six.
Hikaw lang, ay hikaw lang tsaka yan, di ba?
Hmm.
Anong kulay nung eyeliner na yon? Black?
Ha?
Anong kulay nung eyeliner na yon?
Brown yan, kakulay ng buhok niya.
Ah.
six hundred. Magkano yun, te?
Plus sa kanya, plus
Magkano yung mascara?
six hundred. Hala, te, wala na tayong pamasahe.
Bili tayo. six sixty. Magkano ganito?
sixty.
Sige lang, magbalik na lang.
Uy, ang pamasahe natin, buang ka talaga.
Sunod. Magkano?
Ha?
Kaya nga, isang daan kasya na.
sixty na lang, gang.
Ha?
sixty.
Isang daan. Patay niya.
Isang daan ba? O kasya na, makauwi na tayo? <laughs> Hindi talaga nito. Hindi na kami makauwi. Eto na lang pera kasi namin.
Tara, tara, tara.
Wait lang ate, kulang pa ako sampu.
Wala na yun. Yan na lang.
Wala na yung boss mo ate. Ubos na yung pera.
Bahala ka.
Ate, ate. Okay, thank you, te.
Tara. Uh, thank you, ga. Ah.
Sige, uwi na kami.
Pasok po.
Ayun.
Hindi ka nag-iipili ng blouse?
Hindi na.
Eh, baka gusto mo ng cream, be.
Hmm?
Cream.
Anong cream? Anong cream? Anong cream ba yun? Tara na. Tara na. Na yan.
Puti sana yung binibili.
Sa ano? Ate, wala na tayong ano, wala na tayong ikapamasa.
Bisaya ka kasi. Isang araw uli.
Wala na tayong pamasahe sa ano, te. Hindi tuloy yung, ay, sorry. Hindi tuloy na yung date natin. Kasi wala na tayong pamasahe. Wala na kaming pamasahe.
Isang buo lang natira?
Oo.
Marites, grabe ka naman.
Ang ganda ng ano mo.
Haba ng
Punta kami sa daming tao.
Yan ang gusto ko talaga, three hundred na tsinelas.
Spot na yan. Pagbalik na lang natin. Wala na akong pera. So kami guys, pauwi na po kami. Talagang sadyang maraming tao dito.
Nau naubos na yung kanyang one million.
Yung one million ko guys, oh my God, ubos yung one million ko.
Saan tayo sasakay? Hanap tayo ng sakayan.
Baka,
Dito na tayo dumaan. Oh, meron dyan.
saan?
Dito.
Tara. Titingnan mo, titingnan mo yung ating dinadaanan. Ayun, so kami, naglalakad kami, maghahanap kami ng masakyan namin kasi yung kotse ko kasi naiwan eh.
Yan, dito may jeep din tayo. Hanap tayo ng dian.
Flat kasi, na-flat yung gulong kaya sinasama ko na lang si ate.
Hanap tayo.
<laughs> Makahawak na lang sa ano.
Social ka, plus ng kotse mo. Baka yung tsinelas.
Ay, <laughs> yung, baka yung ilong.
<laughs> Baka yung ilong. Social talaga.
Ate, wag.
Mahanap tayo sa sakayan nga eh.
Baka yung ilong namin na flat na. Ayan.
Tabunan na na, kunyari tayo kay ma'am.
Hayaan mo, ngayon lang naman to eh.
May ganun din kasi yung anak ko, binigay lang.
Na ano.
Yung ganun kwintas.
Tapos, ayan o. Ito po yung aming nabili.
Binigay lang.
Ubos ng one million.
Ubos yung one million.
Blouse sana ang bibilhin ko. Iba ang nabili.
Ay, nako. Huwag ka nang mag, huwag ka nang mag-isip ng, ng blouse.
Bakit? May blouse na ako dyan.
Sabi ni ma'am, bibigyan ka pa nga daw.
Oh. Ate ah.
Anong hindi?
Baka sa Pasko.
Nako, makalimutan na nila yung Pasko. Ito, nagsha-shopping kasi kami. Ayan, so.
Kaya, isa kayo. Sakay, labas tayo dun.
Ate, pahawak naman ako, te. Pahawak. Ang ganda mo, te, no? Ha? Tae, te. <laughs> Munti ka na kami matalay.
Oh, video mo na ako naglalakad.
One naman. Nako. Yari tayo niyan. Ganito na lang, oh. Oh, pwede naman eh.
Ikaw lang nakikita.
Oh, oh tingnan mo. <laughs> Ate, tingnan mo ate, oh.
Ikaw nga lang.
Oh, bakit mo?
Patay mo pati.
Oh, eh. Puti-puti mo nga eh. An- anong oras na kaya ngayon, te? Ako pa talaga pinadala mo, te, ah.
May dala ko di pambag.
Wala. Yan lang.
So ngayon guys, ay itutour po namin kayo.
Magpa-vlog ka na ngayon yan.
Ayan, so naglakad na kami ni ate. Pauwi kami. Biro, biruin nyo, ang uwian namin is Makati pa.
O, dahil mo na tayo ng sugo.
Nako, <laughs> susugo ka pa. Wala na akong pera. Ubos na nga eh. Shawarma shop. Shawarma shop. Shawarma shop. Ayan.
Ah, hanapin naman natin yung ano, sakayan.
Shawarma shop. Dito kami sa Shawarma shop. Ha?
Sakayan ng ating pauwian ba?
Maghanap kami ng...
Saan naman tayo ngayon?
Oo. Ayan sa...
Yan dito, meron dyan jeep. Tingin tayo ng palanan.
Oo nga.
May palanan yan dito. Baba natin sa di.
Oo nga. Pais na ka naman dyan, te.
Ha?
Sahod mo eh.
Ano yun? Hindi naman ako sumahod, di ba?
Pais na.
Wala! Wala dito.
Parang buwang na nito.
Dito. Tingin tayo dito ng jeep.
One, two, three. Bataan. <laughs> One, two, three.
Dumating tayo dito.
Saan tayo na naman ito?
Diyan.
Ha?
Ya, Guadalupe. Diyan pasakay.
Para mo.